Magandang umaga sa inyong lahat. Lahat na aking mga kaibigan sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa araw na ito ay mayroon po akong gagawin. Ako po ay maglipat tanim ng turmeric. Meaning mayroon tayong turmeric dito na sumibol. Uh, yung areang ito ay nagtatanim po ako ng turmeric at saka hinarvest ko na, ngunit mayroon pang naiwan. Uh, sumibol naman, uh, itra, i-transfer ko ito sa isang lugar na medyo maganda po sa turmeric. Oh. Ito po ang planting materials natin. Uh, maganda yung medyo may kalakihan na para madali rang uh, magkaroon ng laman. Ang turmeric, ang turmeric po ay isang taon po ito. Uh, pagdating ng araw na mo, uh, nasa tamang gulang na ang kanyang laman ay mamamatay na ito. Pag namamatay na ang dahon, uh, yan ang tamang panahon na uh, atin nang aanihin at saka ibenta. So ang turmeric ngayon ay magandang organikong sangkap ng ating pagluluto at ginagawa na po ditong uh, food supplement at maganda po ito sa ating pangangatawan. Ang turmeric ay tinatawag sa Tagalog na luyang dilaw at sa Bisaya ay tinatawag na duwaw. So ito na, uh, kukuha na po ako ng planting materials. Ito, tamang-tama ito kalaki. Ipakita ko sa inyo, uh, mayroon pa namang laman ito. Na, uh, may laman. No? Yung laman, uh, hindi na natin ito isasama. Tatanggalin natin itong laman. Uh, yun lang, ito, yun lang itatanim natin. Yung laman, uh, pwede rin nating ipunla ito. At saka pag tumubo na, yan natin i-transplant. Uh, so, ah, ito. Dagdagan natin. Ah, ito. Oo. So, pupunta na tayo sa uh, lugar na ating tataniman ng ating turmeric. Okay. Ah, doon tayo.
Oh, nandito na tayo sa area na ating tatanimin, tataniman ng ating turmeric. Ah, ito, binubungkal natin. At bago natin tataniman, lalagyan natin ng kunting pataba para sigurado na mabilis itong tumubo at lumaki. So, lagyan natin ng complete fertilizer ito. Ah, ganyan lang, no? Lalagyan natin. Okay. Ah, dito. Ah, dalawang tudling muna ang ating gagawin. Yan. Yan na. So, ah, tata tatabunan natin ng konti ang abono o fertilizer. Ah, tabunan natin ng konti. Okay. Ang, ang susunod ay itatanim na natin. Gaano po ito kadalang? Ah, siguro mga uh, mga isang roller pwede na. Alam nyo, ang pagtatanim ng turmeric ay medyo hindi pinahalagahan ng iba. Pero ah, malaki naman itong pakinabang sa buhay ng tao. Ah, sa mga ano, sa mga first aid ay ginagamit ito tuwing may ah, napipilayan. Ito ginagamit ito, ito. Ginagamit ito na panggamot sa napipilayan. At sa may mga pasa sa katawan, madali ra itong umepekto pag uh, nilapatan natin ito ng turmeric. So sa mga paraan, uh, yun ang gumagamit ang nakakaalam. So ang akin lang ay ididemo ko sa inyo kung paano ko ito itatanim. At palalaguhin natin ito para po mayroon tayong pagkukunan ng hanap buhay. Ang sa ngayon, ang uh, malakas po sa bintahan, yun pong turmeric tea.
Oh, yung turmeric salabat ay uh, mabilis po ito kasi na, napaka ano nakapalusog ng ating pangangatawan at nakapag uh, gagamot yung may may karamdaman na hindi na natin maintindihan. Yun pong turmeric. Uh, turmeric tea ay nakatutulong po. So itatanim na natin ito. Ito lang ang gagawin natin. Uh, ang gagawin natin, ipatatayo muna natin. Yan. So ipatatayo muna natin. Saka natin kumpletuhin sa pagtab sa pag uh, tabon. Madali pala itong magtanim ng turmeric. Ngunit uh, matagal po natin itong maani. Uh, maganda po paabutin natin ng sampung buwan o isang taon. Kasi yung turmeric na nasa tamang gulang ay marami na rin ang mga uh, sustansya at uh, minerals na mapakinabang natin sa ating tanim na turmeric. Ang sunod ay tatabunan natin. Ito. Oh, mabilis na, no? Oh. Ah, okay na. Ah, yung ah, dito na tayo sa ipang ikalawang tudling. So, parehas rin ang gagawin natin. Ah, ato munang ipatatayo. Patayo muna natin. Saka ating sasarulin.
Hindi pala natin alam na mayroon nang naging mayaman sa turmeric. Sino yung naging mayaman? Yung pong nagtatanim ng marami at hindi niya inaasahan na mayroon palang bumili, mayroon palang bibili sa kanyang tanim, at tanim na turmeric. So ito, nakatayo na. So sasarulin na natin. Okay, ito na. At tapos ng dalawang tudling. So ganyan ang gagawin nyo sa inyong tanim na turmeric. Sa sunod, sa susunod na namang pagkakataon na uh, magtanggal tayo ng damo, na itataas na lang natin ang lupa. No? Kukuha na naman tayo dito hanggang tumaas na siya. Pag nakataas na ang lupa, ah, yan na lalabas ang kanyang mga uh, laman. So tataas na siya. So pag may maraming ulan, ah, hindi na siya ma uh, bubulok sa ulan. So yung namang turmeric natin, uh, less ito ng uh, wala itong ano, wala itong atake sa insekto. Wala itong atake sa insekto. So hindi tayo nag-spray. Wala tayong ano dito. So maghintay na lang tayo. Alagaan na lang natin, titingnan natin. Pag medyo namumutla siya, dadagdagan natin ng uh, fertilizer. Pero pag uh, ano, maitim naman, uh, uh, anong kulay yun? Uh, dark green. Ano ba yung dark green? Basta dark green. No? Pag kulay niya dark green, talagang malusog siya. So, sana po ay magtatanom kayo, magtatanim din kayo ng turmeric para po mayroon kayong pagkukunan. Uh, gagawin niyo itong panghanap buhay. Uh, gagawa kayo ng turmeric tea. At saka magiging malusog tayo kasi uh, napakarami pala ang pakinabang ito sa ating pangangatawan. So hanggang dyan lang po at sana tangkilikin niyo ang aking uh, channel. At magandang araw po sa inyong pagpanood.